Oreo ice cream. Ang tea mo, ang tea mo. Oreo ice cream.
With tea.
With tea. <laughs> Combined.
What a good combination.
Good combination, no? Tea, Oreo ice cream, and Naan.
Naan.
<laughs> Ice cream?
Tea with naan.
<laughs> Pwede ba ito ihalo sa ano?
I-ano mo, isawsaw.
Ice cream.
With naan.
Ay, ang sarap sa partner.
Nami ila tea.
Ah.
Nami ila tea. Tea with naan. Number one.
<laughs> Nothing, none. <laughs> Nothing, nothing. <laughs> Nothing, nothing, none, none.
Di ba? Sa Pilipinas, kung may ari sini ka, tea lang, solve ka na. Nami ang combination.
Gusto ko yung upuan nila.
Nami siya tan-awon eh. Tani tanan nga mga shop nga mga amo ni, no? May mga style bala.
Crunchy.
Homemade na ang ice cream nila, homemade. Pati ang iyang waffle.
Crunchy.
Siguro gahambal sila ay. Ang ginasawsaw-sawsa nila sa tinasa. <laughs>
Habang kami kumakain, ang dami naming iniisip, ang dami naming pagkwentuhan na natatapos. Ito yung relaxing place, guys. Kasi kahit mainit, hindi naman masyadong mainit, pero yung ang daming mong makita habang ikay kumakain. Tapos, kailangan mo lang magpa-relax-relax minsan. Kasi guys, yung pag iba kasi yung pag nakasama mo, yung minsan yung gusto mong makausap, parang nare-refresh yung kumbaga, nare-refresh yung utak mo kasi ang dami niyong pagtawanan, ang dami niyong kwentuhan, ang dami niyong naalala noon, naalala yung dapat yung gusto niyong balik-balikan. Kasi minsan hindi yung ang kumbaga yung nagsasama kayo, hindi lang yung pag-usapan nyo about sa work, about sa ganito. Minsan pag-usapan, masaya kasi yung naalala yung nakaraan. Kasi minsan nakaka-refresh din ang utak. Kaya medyo may malungkot na nangyayari, may masaya na may nangyayari. Tsaka kasi pag nakasama mo din siya, masaya. Masayahing tao siya. Tsaka ano, yung ano siya game, alam mo, kasi yun siya yung kailangan mong mag-relax. Madali siyang makausap, madali siyang yung nakakaintindi, at saka sa lahat game siya. Kaya masaya din ako minsan na kasama siya. Yun, ang dami na naming pinag-usapan hanggang sa naubos yung aming pagkain. Tsaka maano, maganda dito mag-upo sa yung street walk yan. Bago yan siya na shop. Tingnan nyo guys, oh, naubos na ang ice cream. Ang sarap dito pala. Naubos ang ice cream ko.
Punta na kayo sa street walk.
Punta Ano to? Street walk?
Street walk.
Ang ganda.
Located at
Ang ganda dito. Ang ganda mag-upo. Gusto mo mag-upo-upo sa labas.
Malapit sa Al-Muski.
Paano yan?
Ano gani?
Higher. She must join tomorrow.
Sarah, mayroon dyan?
For me, I will in the last.
For me, shrimp.
I will
Palagi natin nakasabay.
I will very different.
Hanggang sabihin ko na lang.
Lagi kayo magkano.
Magka-batch kami sa oras. <laughs> Classmate naman
Waiting for me there.
Beef
Oo, beef.
with mushroom.
Beef mushroom.
Nagkaganda ng talong.
Fish burger sizzling with egg and mushroom this one?
Kanina kalimutan ko.
Beef with mushroom.
Nag-stop na ako sa isda.
Ah, you did it?
Hinto din yung
Which one?
In the corner.
Beef mushroom.
Yung ng fillet.
Sa'yo. Fish
If I don't like, he will pay.
Laging kabatch.
Fish fillet, tapos daw yung beef sa kanya with mushroom.
Beef mushroom din. So, dalawa ng beef mushroom nila.
No, hindi sa siya
No, for me, for me, shrimp.
Ah, okay.
Paborito niya yung shrimp.
Ano?
Sabay-sabay.
Palagi. Palagi din yung
Uy, may order ka ha?
Up to you.
No, yeah.
Yeah, okay.
It's okay, no.
Huh?
No, it's not busy, so it's okay.
Yeah.
Okay.
The only problem is it coming like this.
Yun na po langga. Dalawang yung fish.
No problem, you pay
Hindi, isang, yung sa akin, fish fillet, tapos sa kanya yung beef with mushroom, tapos sa kanya yung, ano
Beef mushroom.
Hindi pa pala nakalis si Rose, di ba?
Yung shrimp.
Shrimp sa
July 14.
I need green chili, okay po?
Ay, July.
Okay po.
Why you are not using pawpaw?
Huh?
We have too much paw company there.
Okay, so tig-iisa lang yun, no? Okay. Any drinks to add?
Drinks daw.
Later. Me later.
Drinks later.
Later on.
Later.
Water.
Then what is
I eat spicy.
Ate!
He drinks spicy with soft drink.
ตอนที่การเขาเข้า ตอนแรกทำไมเรียนอยู่ไม่รู้ เอาแอปมันดับหมูแล้วเหรอเต็งหมูแล้วเหรอ
ไม่มันก็เคาะเรื่อยๆฉันเคาะปู
พี่จะกินก็หล่อนะตาชอบห้าแล้วเหรอ
เรา
เรื่องงานนี่หล่อจริงเหรอหล่อขนาดนี้นะ
อืม
หล่อคนไทยอยู่เลย ที่นี่มันหล่ออีโต้ยิ่งเยอะ
อีโจเป็นกระเทย อีโจไม่หรออีโจ
อีนี่ก็หุ่นดีนะ นี่แหละ
Maganda sana naman meron tayong business na ganito lang kami.
แต่นี่ไม่ใช่ก่อนนะนี่สเปน
Labas pasok.
Malay mo.
สเปน เม็กซิโกหรือเปล่า
Dito guys, <clears throat> Kasama ko na naman dito sa OFW sa Bahrain Vlog.
ไม่ใช่ก่อนที่ก่อนหน้า
Pagkatapos namin nag-ice cream ni Ed, o di ba? Lalong tumataba ano. Pumunta kami sa Sizzling para kumain kasi wala siyang kasabay kumain doon. Kasi paborito namin kakainan guys, yung Sizzling plate in Gudaibiya. Ito guys, habang kumakain kami, ganon din, masaya din siyang kasama. Ang daming kwentuhan na naman habang kumakain. Guys, salamat pala sa inyo guys sa pagpanood ng aking mga videos. Salamat guys sa pag-subscribe sa aking channel, YouTube channel, and sa pag-visit sa aking live stream. Thank you so much guys. Salamat sa inyo kung wala kayo. Walang <laughs> nanonood guys sa aking videos. Thank you so much sa aking mga fans. Thank you, thank you. Panoorin nyo lang guys. Salamat sa lahat.